May live illusion. Itong cyber, oh. Open cyber. Mm. Pag hindi ka mag-sorry sa akin bukas, sigurado, see you in diet. Ah. Oh, Santos ka pa naman. Binalahura mo ako. <laughs> Nilabas mo ang katawan ko ay. Oh, binalahura mo ako ha. Nag-live ka. Ito ang katawan ni Val Santos. Ang laki ng tiyan, ang laki ng suso. Hindi, wag gayaan. Private, ano ko yan? Private area yan. Private, uh, ano yan? Ano, aking katawan. Nilabas mo yung katawan ko. Tapos nagtatawa ka. Pambihira ka, Federico. Pag di ka mag-sorry sa akin bukas, yung cyber, oh. Mm. Cyber. Pati kay Biancy, didemanda rin kita. Kasama
Hello mga ka-good vibes, welcome back sa ating channel kung saan real talk lang palagi, walang halong plastikan at purong katotohanan lang ang ating tinatalakay. Ngayong araw, isang mainit na usapin ang ating bibigyang pansin, ang sigalot sa pagitan nina Kuya Val Santos Matubang at Sir Federico Santos. Alam nating lahat na ang kanyang binabanatan ay kilalang personalidad sa social media, lalo na pagdating sa larangan ng pagtulong at adbokasiya para sa mga nangangailangan, pero kamakailan lang ay tila lumala na ang kanilang alitan, at umabot na nga ito sa punto na may banta ng cyber libel case laban kay Sir Federico Santos, kung hindi siya maglalabas ng isang public apology para kay Kuya Val Santos, wika nito. Mga ka-good vibes, hindi natin tiyak kung ano nga ba talaga ang punot dulo ng lahat ng ito, hindi natin alam kung saan nanggagaling ang galit o inis ni Sir Federico kay Kuya Val, pero ang malinaw sa ngayon ay lumalalim na talaga ang kanilang hidwaan sa harap ng publiko, lalo na sa social media kung saan maraming tao ang naaapektuhan at nakikialam. Sa totoo lang, lahat naman tayo ay may karapatang magpuna o magbigay ng opinyon, lalo na kung pampublikong personalidad ang tinutukoy, pero may hangganan din ang pagpuna, kapag ito ay naging below the belt, kapag nakakasira na sa pagkatao ng isang tao, kapag hindi na ito para sa ikabubuti kundi halatang paninira na lang, hindi na tama yon. Isa sa mga nakababahalang pangyayari ay nag-live si Sir Federico sa isang pagkakataon at sinabi, ito ang katawan at suso ni Kuya Val, sa makatuwid pambalahura na.
Para saan ito? Sa tingin ko, hindi ito makatao at hindi ito nararapat sa isang taong may tinatawag na sense of maturity, parang bata ang naging asal sa ganitong bagay. Hindi na ito simpleng kritisismo, ito ay naging personal na, at kung araw-araw mong pinupuna o kinukwestiyon ang isang tao, tila ba may obsession ka na sa kanya, hindi na ito healthy, mga ka-good vibes. Isa pa, kung wala ka namang direktang koneksyon sa taong pinupuna mo, kung hindi mo siya kilala ng personal, hindi mo siya nakausap o naranasan ang kanyang buhay, bakit ganun na lang ang tindi ng galit mo sa kanya? Tanong lang, kasi kung pagmumuni-munihan mo, tila hindi na ito simpleng opinyon, kundi parang may malalim na inggit, selos, o galit na hindi natin alam kung saan nanggagaling. At tungkol naman sa mga tinutulungan nina Kuya Val at Kalingap Rab, ang mga beneficiary ng kanilang mga proyekto, dapat pa nga tayong matuwa at magpasalamat, dahil may mga taong nagkukusang loob, gumagamit ng sarili nilang plataporma para tumulong sa mga kapaspalad. Hindi ito simpleng ayuda lamang, kundi isang long-term na pagtulong, may pabahay, may kabuhayan, may edukasyon, at higit sa lahat, may pag-asa silang ibinibigay. Hindi sila nanamantala, hindi sila nanggagamit, bagkus nag-alay pa sila ng pagod at pawis upang lumawak pa ang kanilang pagtulong sa mga maralita, at syempre sino ba namang tao ang papayag na hindi rin kikita sa kanilang ginawang foundation, nang dahil sa kanila, dumami ang nagkaroon ng trabaho, mga staff at scouter at maging sa mga vlogger ay nakatulong din sila. Maraming na-monetize sa YouTube nang dahil sa programang itinaguyod nila, Team Kalingap, at kahit pa may content ang pagtulong, mas mahalaga ang resulta, na bago ang buhay ng mga tinulungan. At tayo, natanong na ba natin ang sarili natin, nakatulong na ba tayo ng ganyan, may naahon na ba tayo sa kahirapan? Bago tayo bumatikos, sana ay makita natin ang kabutihang nagagawa ng mga taong iyong kinukwestiyon. Mga ka-good vibes, sana sa usaping ito ay magkaroon tayo ng bukas na isipan, huwag tayong basta-basta naniniwala sa mga paninira, at kung meron man tayong hindi nagustuhan, idaan natin sa tamang paraan, hindi sa paninira, hindi sa pambabastos, dahil sa dulo ng lahat ng ito, tayong mga manunood at taga-subaybay ang nasasaktan kapag nasisira ang mga taong inaasahan nating nagbibigay inspirasyon. Maraming salamat sa panunood at pakikinig mga ka-good vibes. Kung may saloobin kayo, e-comment lang sa baba at huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, maging mabuti, maging responsable, at laging tandaan, sa bawat kilos at salita, may epekto ito sa iba.